And for today's video, maayong buntag mga ka-viewers. Nahulaan nyo na ba kung saan ang destinasyon natin ngayon? <laughs> Hindi ko rin alam eh. Basta ang alam ko, isang handaan ang pupuntahan natin ngayon. Kaya yan, pagkatapos ng napakahabang biyahe, kanya-kanya hanap ng pwesto ang mga kasama ko para mag-relax. At ngayon naman, food trip tayo mga ka-viewers. Atin lalantakan ang isang tupper ng buko salad. Sabayan natin ng walang katapusan na kwentuhan hanggang sa hindi na namin namalayan, ubos na pala ang salad. Hala, sige, sayaw, igiling pa ng igiling pababa hanggang sa magutom tayo ulit nang malantakan natin ang naghihintay na pagkain sa lamesa.
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña.
Nasalo ni ate lahat, oh. Oh.
Si Mane, very good. Ang bango na Pacquiao, tanawa. Nakawan ko ko. Pang kuha na ginani mo, pang Shopee lang yun mo. Kinsa man imong gitagaan? Ayaw na. Pacquiao, Pacquiao, wala. Guys, Pacquiao 200 ha. Ay, kanya lang Leo.
How much? Sim, how much?
Ano to? Buhay bahin. Pila na katon?
Naka 1,450.
Nakuha ni kailangan 400. 1 2 pa na.
Uy,
Ay. Eh, nasa likod mo! Ay! Nasa likod. De, doon ka sarap. Harap ka doon. Ay, nako.
Agwa. Ay, ay, ay. Nagpainom na po, daro.
Ay.
Huwag kayo na mo ko.
Wala kayo dagan sa mga si Clinton kaya panty uno.
Ang masasabi ko lang, maraming salamat sa nag-imbita sa amin dito. Hindi lang kami nabusog, nag-enjoy pa. At higit sa lahat, nagkapera pa. Diba? <laughs> So ayan, hanggang dito na lang ang video na to at maraming maraming salamat dahil nakaabot ka hanggang dulo. So ayan, yun lang. Good day. Thank you so much.